What's up mga idol? Dito po ako ngayon sa edsa Balintawak. Ah, uh, ayun, ah, uh, kagaling ko lang uh, sa duty. Ah, uh, ayun, uh, naglalakad ako. Punta ko ng Balintawak Market kasi may bibilhin po ako. Ayan, uh, maglakad lang ako dahil uh, malapit lang naman sa Balintawak Market na ang aking uh, trabaho. Ayan. Ah, uh, kamusta na ang lahat mga idol? Ah, uh, ngayon lang ako ulit nakapag-vlog. To. Ah, uh, nakamiss na rin mag-vlog, uh, matagal-tagal na rin. Ah, uh, na-stop ko dahil uh, alam niyo naman, uh, busy-busy po tayo sa ating uh, kanyang-kanyang mga trabaho. Yan, uh, tuloy-tuloy lang po tayo sa bawat uh, mga minimithi natin sa buhay. Uh, sa ating pag-vlog, ayan, tuloy-tuloy lang. Malay mo, uh, pagdating ng panahon is uh, makuha mo rin yung uh, pangarap mo sa buhay. Uh, hindi naman sa uh, pag-vlog. Uh, ano lang, uh, kung yung talaga ang kapalaran mo is uh, di maganda siya.
What? Bro, what are you talking about, man?
Uh, may mga kanyang-kanyang opinion kasi yan. Meron kasi uh, mga discourage sa mga pag-vlog kasi siyempre uh, wala din mga viewers. Uh, sana itong vlog ko na ito is uh, may sumusuporta. Ayan, suportahan nyo ako guys. Uh, kahit follow lang uh, sa aking YouTube channel, Ronelzvlog.
Stop it. Get some help.
Uh, pakibisita po sa YouTube ko, Ronelzvlog. Ayan, mga idol. Uh, maraming salamat po in advance. Pakibisita na po, pa-subscribe na lang din po ang aking YouTube, Ronelzvlog. Ayan. Maraming maraming salamat po uh, sa lahat, sa aking mga friends, supporters and follower. Maraming salamat po sa inyong walang sawang pagsuporta sa akin. Ayun, magtuloy-tuloy lang po tayo. Malay natin, ito po yung uh, nakapagbago ng ating buhay sa pag-vlog. Ayan, uh, maraming salamat po and God bless po.